Magandang umaga po at uh, may pupuntahan po kami ni Pugong Byahero ngayon dahil umalis na po yung uh, si Naon J T V, si Frankie at saka si Talia Manila.
Ano yung kikita?
Sama ko si Pugong Byahero. Dito na kasi si Pugong Byahero, hindi na po pupunta ng Maynila yon. Dito na siya. Dito na po siya. Hindi na siya mak...
Doon sa kanya kamong ano, sa kanyang asyenda.
Ay, Nay! Ay, Nay, may pasusapan ang si Pugong Byahero ba pupunta pa ng Maynila o dito na lang? Pupunta pa ba?
Dito na lang si Pugong Byahero, di mo na uuwi. Magbabakasyon pa doon sa kanyang asyenda. Doon sa, doon sa bundok.
Ayan. Oo, ayan o. Mm-hmm.
Hindi na ngayon pupunta sila at bibisitahin niya.
Dito na. Mm-hmm. Kaya dito na muna kami. Ayan, may baon kaming bahaw.
Doon ako pagdadalhin ko ng kutsara si Bobby at si Bobby.
At saka sardinas. Yan, sardinas po ang baon namin.
Si Bobby ay hindi maanang kumain ng ulam.
Nakain ba nito si Pugong Byahero, sardinas, inay?
Abay niyang nakain, nargan di kakain na.
Ah, baka ako hindi siya nakain ito. Yung mga kinakain para noon, yung mga ano eh.
Nakain yun, nakain yan.
Mga magagandang isda eh. Mm. Ito, kina...
Nakain niya. Kukuha, mangungo, pwede mangungo.
At ito po naman, ito po yung kinakain ko.
Ubod.
Ito po yung uh, kamuting kahoy. Yan, napakasarap po nito. Marami po niyan dito sa amin.
Ubod pati.
Ayun po si Ma'am Joanne, busy-busy po siya. Kaso lang, parang tahimik naman si Ma'am Joanne, hindi namamansin.
Nag-ano ko, ito po ko isda.
Wow, galunggong!
Ako po'y nagkukusay ng isda.
Ayan, may taga-kusina isda doon.
O, ano na? Ano na, kita na rin.
Mm. Ayan. Ana. Sige na, pare muna kami.
Oo, ayan. May ano na dyan.
Um, ayan, at uh, dito kami, manguha kami ng uh, suso. Dito sa, uh, ayan, sama si Pugong Byahero. Ganda ng design ng puno. Tapi. Ang pambunga, oh.
Oo, oh, ayun o, ang dami oh.
Wow, wala nang nangunguha ng mangga dito. Palibasa malayo ng lugar. Ito nakuha na, oh.
Tama na, hindi ka na. Sisibo na lang ito.
Abay, dapat dadaanan na lang yan.
Pwede na tayo dadaan dito.
Abay, isang gadaan? Iba na ulit.
Doon sa taas.
Anak na.
Oo pa oh. <laughs>
Ang dami, yun, ang dami.
Pati labuyo rito. Hanggang pagmamangga yan, hindi na kayang pangan.
Ay, kainaman na. Nalalaglag, hinahayaan na nalalaglag. Kung narito si Talia Manila, kung sama natin yon. Nako, pang-usa ng pang-us dyan. Kami nakuha, oh. Malilimot ka. Mabubulok lang naman yun. Wala namang kukuhanan yan.
Wala na, hindi na kaya ng pangbuyo.
Hmm, hindi kukuha nila namin. Oh.
Mabulok. Wala naman.
Ang problema natin ito, yung pagbabalik. Pababa, kasi mabigat yan. Okay, tayo nyo, dami.
Ah, oo, wala na. Hindi na natin dadalhin ito sa burol. <laughs>
Papangusin na namin na rin. <laughs> Mangga, oh. Oh, sayang naman.
Sayang talaga. Oh, busy.
Ay, marami na tayong ano eh, nakuha eh. Yan, oh.
Oh, busy.
Kunin niyo yung mangga dyan, oh.
Wala.
Hindi na po namin madadala kasi, kasi, yan, oh. Puro mangga.
Grabe naman.
Samantala, ang mahal-mahal nito sa Manila.
Oh, dami.
Yan, oh. Tignan mo, kung pili ka pa ng medyo maayos pa.
Oh, dami pa. Magaganda naman yan. Ayan.
Lahat? Hmm?
Hmm. Wala, bigat na. <laughs> Maganda.
Ha? Ayun, oh. Maganda ata yun. Kailangan yung aming pinanguha, uubusin din.
Makaingar lang.
Kakainin na rin lang namin. Ha, doon na si Pugong, umuna na. Ayaw na manguha ng mangga. Unang mangga dito, forty lamang. Dati po nung nakaraang uh, buwan, thirty. twenty-five ang hinog. Ngayon po medyo tumaas na dahil naulan na. Prank pala yun. Kami namin nakuha ang mangga. Yan si Pugong. Sila. Nanguha ng mga suso. Oh, linaw na tubig, oh. Ito. Ano ko nakuha ang ganito? Ayan, oh. Mga puno, oh.
Ayun nga, daming bunga.
Oh, taas pala yan.
Tumangga.
Oh. Hmm. Po yung uh, lupa rin po ito ng Pugong Byahero. Ito nabili niyo dito. Ayan, oh. Mga bundok. Tabing ilog. Pwede po dito maligo. Meron daw dyan natatagong yaman. Oo, kaya pupunta natin yan. <laughs> Kay Unuda yan eh. <laughs> Diyan.
Malalim yan eh.
Ha?
Kala mo lang malabo.
Alin?
Ay, ah, malalim yan.
Malalim yan? Ano, ang ganda oh. Ganda yung paliguan.
Ayan, ang ganda po ng ano dito. Sarap maligo dito. Baka may buaya dito.
Sabi ko lang
Wala kayong buaya dyan? Ah, nga talaga ako dito <laughs> kay Pugong Byahero. Kahit saan pinupuntahan. Yung mga liblib na lugar talaga. Huh? Yan, kung gusto lang po niyo pumunta dito sa lugar na ito, anong lugar ito?
Natalon.
Ha?
Sa Natalon.
Natalon? Natalon?
Hmm.
Hindi nga.
Oo nga, natalon nga ito.
Natalon, dito po sa Barangay Borol. Yan, oh. Kaganda po niya. No? Kaya lang, hindi kami makapaligo eh. Ayan, oh, ang ganda. Ano punta si Frankie na dito?
Oo.
Wow.
May kasama kami.
Ang layo pala nito. Nakarating na pala dito si Frankie. Ako first time lang nakarating dito. Hindi naman po kasi ako taga rito sa lugar ng Borol. Kaya hindi ko po nakarating ito. Ito kabisado talaga ito ni Pugong Byahero dahil sanay siya dito sa lugar na ito. Ayan. Kaya kaganda oh. May nakaupo ditong white lady. Ayan oh. Wow, may white lady. Kausapin nga natin yung white lady na yun. Ay, naglalaba pala. Kala ko, white lady. Oh, ang linaw ng tubig. Hmm? Ayan. Oh, ang ganda. Ayan, si Unodat. Nabuhay dito sa Lubang Island ng twenty-six years kaya?
thirty.
thirty years. Ang tagal.
Mababa. Dagdagan na rin.
Pero, hmm, lumapo. Ayan.
Makulang sa asin yan.
Kasi pa tayo panungkit.
Nandito tayo ngayon sa Tatalo.
Okay na ba?
Ang sarap na yan.
Okay na ba? Ayun, may pan ano tayo, panungkit oh, <laughs> ginagawa.
Na yan. Si Onoda nga yung nagtago.
Boy Scout yan oh.
Sumunod nga na buhay dito.
Ayun na, Boy Scout yan.
Matagal.
Bawan mo ulit yan.
Ah.
Ang init.
Yan, ganyan ka na lang. Huwag mo na ibababa.
Oh, tibay nito.
Batong buhay yan eh. Yan eh. Ayan oh.
Kunin mo yung takip na rin.
Ito kami sa tabing ilog.
Kuha ko yung sardinas.
Akala nyo ha, si, si Pugong Byahero, hindi sanay sa kumain sa mga ganitong lugar.
Hmm.
Ayan oh. Hmm.
Takpan natin agad, hindi rin sponsor.
Saan pa yung panungkit? Wala nang bagoong.
Saan mo rin kinuha sa
Ayo.
fresh water pa?
Sa loob sa ilog.
Hindi.
Kain tayo.
Ang mangga ay dami oh. Libre lang ang mangga.
Hmm.
Yung pa sardinas, nasaan ang sardinas?
Ano ang ulam namin, no? Ano ang tawag dito? Hindi.
Kiki pa.
Ha? Pipa.
Kiki pa.
Tapos sardinas, yan.
Basta si sir.
Oh, at uh, pauwi na kami. Nakakain na. Yan, napakasarap po rin dito. Pero yung dinadaanan po namin, charge of <laughs> experience na naman to para sa akin. Dahil hindi ako <laughs> sanay dito sa mga ganito. Ha? Maraming mga bato-bato. Oh. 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 Ayan. Si Missus po sanay na sanay dito. Dahil. Ay, pugad ng ibon, oh. Hmm. Sanay na sanay talaga si Pugong Byahero mag maglakad-lakad, oh.
Buto nga.
Butuhan daw.
Mas maliit pa nga yung kuha dyan. Dito yung naman kagab.
Mga tayo ng duhat, sabi po.
Mabakla.
Oo.
Kumain mo lang nyo.
Oo.
Masarap din eh.
Ah!
Tuhat, mura pa oh. Mura pa, marami oh. Natapawi na po kami ngayon. Ang ganda po pala dito sa, ito po yung, uh, uh, ano rin po ni Sir Paul, itong lugar na ito, itong bundok na ito. Eh, mayroon po, kung ano natatanda po, ito po yung uh, pambubong ng uh, bahay yan.
Parcel, nag-abot na! Sira ulo ka! Nag-order ka, sa bundok ka pala!
Ngayon po naman, manguha kami ng sinigwilas. Ayun, marami po dito sinigwilas sa lugar na yan. Ano. Dito kami tawagin to dito sa ano, sa sahig. Agad oh. Mabilis umakyat ni Pugong Byahero. Oh.
Parang kahit maliliit.
Galing talaga sa akyatan yan, oh. Wala nang bunga.
Ako, wala na ito yung salok. Hindi ko pinayutan.
Meron pa. Ay, ito pa pala, oh.
Ako, meron pa yan?
Ha? Hindi ba hindi, hindi nasira na yung ganyan?
Hmm.
Kasi pagka naulan na daw ito sinigwilas, ang mga bunga nabubulok na. Ayun, pero at least may nakuha pa kami dito. Kung mangga, lalaglag lang, sayang.
Na.
Ano? Oh. Itong ano dito kasi malayo kasi sa sa ano, sa bayan.
Ay, masarap pala yung ganun hinog.
Tamis? Ayan, at at least po ay narating po namin yung uh, lugar na lupa ni Pugong Byahero dito po sa bundok.